Hello mga langga! This is Maria and welcome back to my channel, Maria Kanegosyo. So for today's video mga langga ay magpapasyal muna tayo. So itong pasyal na ito mga langga ay wala talaga ito sa plano. Balik kagabi, niyaya ako ng aking best friend na mag-long ride daw kami. Pero hindi namin alam kung saan talaga kami mag, uh, pupunta. Pero sabi niya maglo-long ride lang daw. So ayan na nga, ito na yung ating madadaanan. Sobrang ganda, nature na nature talaga, grabe ang lamig ng hangin at ang, ang bango talaga ng ano, ng simoy ng hangin pag nasa bukid. So dito muna kami kasi may dinaanan kami, uh, kaibigan ni ma'am. So ayan. And then, rough road na nga yung area dito mga langga, sakit na sa puwet. <laughs> So after namin pumunta dyan mga langga ay dumiretso na kami sa aming pupuntahan na hindi pa namin alam. Basta kung ano lang daw yung madadaanan namin, eh titigil kami.
Hello mga langga! So we're going to somewhere we don't know. <laughs> Hi Bobby!
Itong way na ito mga langga ay papunta na ito ng Minapasok. So dito daw kami pupunta ngayon kasi nga hindi pa naman ako talaga nakapasyal dito. Dumaan lang, yan lang. Pero hindi ako tumigil dun sa sinasabi niyang cafe. Ayan, so ito na yung daan. Uh, mabilis lang talaga yung uh, biyahe namin kasi wala ditong traffic. Ayan, sobrang ganda dito mga langga. Ayan o. Mabuti na lang yung init mga langga ha, nag-cooperate uh, talaga sa amin, hindi sobrang sakit. Kaya ito, parang chill-chill yung ride namin. Ayun o, tingnan mo, ganda-ganda. So dumaan lang kami dito doon sa cafe mga langga kasi nga close pa sila. So sabi ng kaibigan ko eh, meron pa daw dito isa. So okay na din kasi hindi ko pa talaga napuntahan itong Bitsinya. Ayan. At welcome dito sa Bitsinya Farm. First time ko talaga dito mga langga, kaya sobrang enjoy ako. Sobrang saya ko dito na ano, ganito talaga yung loob niya. Kasi ako, uh, mahilig talaga ako sa mga bulaklak, mahilig ako sa halaman. Kaya pag napunta ako sa mga lugar-lugar, mas gusto ko yung bukid, yung maganda yung nature, nature talaga. Ayun, oh, kahit dito pa lang mga langga, excited na ako. <laughs> So magbabayad muna tayo ng entrance fee. Yung mga entrance nila mga langga is thirty pesos na ngayon. Ayan. Pero worth it din naman mga langga. Makaka-relax tayo dyan mamaya.
So mao ni siya ang ano mga langga, bit ah, bitsin niya no. Nga bitsin niya. <laughs> Dapat ka bitsin.
Ah, garden. Ah. Ay, wow.
Ibis picturean ka daw or karon na lang.
Dili maagi? Wow. Ah.
Dili na gyud tuyo na ko mag-ay. Ay na.
Wala ka guys.
Di na mo bag.
Tamang ko. Ari di.
Gusto mag chill chill.
Wala, ari ay. Kanami gali oh. Kanami. As in. Chill, chill, date, date. Hala, sus, Diyos mio. Amo pa ni gali, tapos agoy. Kalayo magali, oh. Hala.
Kaya ko ka na.
Katatukod.
Lagaw pa.
Ah. Lagaw pa more. Agoy, hala, dili na ko katikang magpasaka. Okay lang ning panaog. Hala, kasakit. Ano ni challenge of the day? Oh. Oh.
Kuya daw.
Ah. So, mao ni ilang C R. Oh, we're here. Okay. Ah. Oh, mo nilang ambience mga langga. So, ilang entrance karon is thirty pesos. thirty pesos na ilang entrance. Oh, di ba? Amo ni umatubang. Noora ko sa Baguio. Ah. Hapo. As in mga langga, mas makita mo to ang kalsada. Ato. Ay, kalsada. Hasta na dito. So, dira kami karon maagi. Bali, nag-stop over lang kami di anay. Kag mag picture picture. Oh, kanami oh. Kanami sa ilang mga tanom. Wow. Oh. Oh, sus, may arman sila. Duyan. Oh my God. Paway tanay.
Hi guys! Hi guys! Ah. Oh. Oh, siya. Ha, paanong saka?
May lalagyan mo na di padalong.
Agoy! Kakapoy. So, amo ni siya kanami. Kanagmi sa ilang mga plants. Flowers nila dito. Wala. Hmm. That's it. Diba? Kanami. Kagkatawhay sang ilang nga lugar. Oh, may duwa daw. May duyan. So, pwede ka mo di ka party-party. Nan. Tapos, ma-relax, relax. Nan. May memories gina di si ma'am. <laughs> Oh, kana isang hangin.
Naglakad na nga kami mga langga kasi nga magpe-picture-picture pa kami dito bago umalis.
Asa ka mulayas, ma'am? <laughs>
Ato ko niya.
Maadto ka niya. Asa man di ay siya?
Para malito na mo.
Ah! Sana all. Hala nami di biso.
Dali, oh, dali ka, oh. Oh, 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 oh.
Hala ka nice.
Para ka
Sa puso niya. Ay.
Ano? Relax na relax. Hi guys.
Hoy, di na oy. Okay na na. Daso naman nga broken hearted.
Wala ko na.
Daso naman nga mga broken.
Wala abis ah, na.
Nakasamukan ko ni Abis ang area. Ay, oh, ano.
Ginapanumpa ko sa sini nga bato. Na hindi naging ko sa iya. Charot.
<laughs> Agoy. Hala ka nice one di oh. Di na lang. Dito na. Tama na. Kaya ginagutom na ko.
Naubos ako tubig.
So, amo ni siya ang exit. <laughs>
Exit sa puso niya.
Exit sa puso niya.
Katapos ang tanan. Gilagaw-lagaw niya pa ko, te. Tapos gidala niya bandera lain nga bagi.
<laughs>
<laughs> Promise na rabi ko anong kasakit. <laughs> Charot lang. Wala ka di ka pa-picture, bro.
Alaw, oh, picture ko daw. Kami ay babalik na. Maghahanap pa kami ng ibang lugar. O, haan naman kambyo, te. Hindi. Ano taman ma, ano, ah, one hundred. Do.
Nakaroon nagbulig ta ang
Gani.
Bakit ka nandito?
Uh, we're going to another destination.
Hindi namin alam kung saan.
Hindi namin alam kung saan. Basta naghahanap kami ng men.
<laughs>
Menu! <laughs> Kasi kami gutom na. <laughs>